Eto guys, ang aga pala natin dito magising mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. Eh pasikat pa lang pala yung araw dito mga tropa. Tara tara, eh mag-aalmusal nga lang pala muna tayo dito guys. At eto nga palang si Idol Boy. Eh gusto niya pala tayo dito maging konduktor niya for today's video mga tropa. Pero wait teka, tingnan nyo. Naka long jeepney na pala dito si Idol guys. Wow, ang haba na ng jeep nito. Eh gusto nyo bang maging konduktor tayo sa kanya dito guys? Eh kung gusto nyo maging konduktor tayo dito sa jeepney ni tropa, is ilike nyo na muna tong video. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe ha. Eto guys, eh magkano kaya ang isusweldo sa atin dito ni tropa? Ayan o, teka, parang kamukha to ni Princess mga idol ha. Bibili muna ako dito syempre ng almusal natin dito mga tropa. Ayan o, opya, bossing, good morning. Eh nag-almusal ka na ba bossing? Eto guys, bili muna tayo sa kanya dito ng hotdog or di kaya burger. Eto guys, burger na lang. Ito na yung almusal natin for today's video mga tropa. Eh so yun, eh habang nasa talyer pa yung jeepney natin dito guys, eh magkokonduktor muna tayo dito kay Idol. Eto oh, kumain ka na ba bossing? <laughs> Eto guys, oh, tingnan nyo, asan kaya yung buhok nito ni Idol? Eh bakit nawala? <laughs> Eh so yun guys, una tayo dito boy, buksan natin yung pinto mga tropa. Tapos upo tayo dito sa tabi niya. Eh tayo pala ang magiging konduktor dito ngayon guys. Andito na ako sa jeepney ni Idol oh. Naka long jeepney si Idol, wow, sana all. <laughs> Eh so yun boy, eh konduktor muna pala tayo for today's video mga tropa. Eto na boy, eh nagpa-parking na pala dito yung tropa nating driver guys. Ayan o, tingnan nyo. Uy teka, ano kayang parking ang gusto nito guys? Bakit hinarang niya dito sa daanan mga tropa? Oh man, <laughs> pang ilan ba tayo dito boy? Pangalawa pala tayo dito guys. Magkano daw ang sahod natin dito? 1,200 balikan mga tropa. So yan guys, pwede na yan. <laughs> Eh tingnan nyo, pasikat na pala yung araw dito mga tropa. Eh so yun, eh habang hindi pa natin turn dito kumuha ng pasero guys, syempre mag-aalmusal muna tayo dito boy. Eh bossing, nag-almusal ka na ba? Eto.
Ay oo, nag-almusal na ako. Sige, kainin mo na yan.
Eh, nag-almusal na daw si tropa. <laughs> Ayan o, parang kamukha ni Princess itong mga idol. Kaso nga lang, wala siyang buhok. Asan ba yung buhok mo dito, idol? Eto guys, oh, kawawa naman to si ate. Nawalan ng buhok mga tropa. So yan guys, upo muna tayo dito mga tropa. Kain tayo dito boy. Okay yan, sarap ng burger. Eto guys, meron pa tayo ditong natirang chicken mga tropa. Eh kagabi pa natin to binili, pero pwede pa yan. <laughs> Hindi pa yan panis. So eto guys, ang sarap. Yun oh, puno na agad tayo dito guys. Busog na busog na. Iinom lang tayo dito ng cola mga tropa. Busog na tayo rito guys. Eto pala yung driver natin dito mga tropa. Tayo na ang next na kukuha ng pasero dito guys.
So ang gagawin natin dito boy, kailangan na natin umupo dito mga ropa. Yan, upo na tayo dito guys kasi magsusukli na tayo ngayon mga idol. Ayan o, ang dami na sumasakay dito sa jeepney ni tropa. Eto na guys, mayroon nang nagbayad dito boy. So susuklian lang natin sila dito. Naku, mayroon pang tumabi sa akin senior mga tropa. Ang aga-aga, 100 agad yung binayad dito ni tropa. Oh man, wala ka bang barya dyan manong? Suklian nga natin to si idol boy. Ayun o. So yan guys, dami na sumasakay dito sa jeepney ng tropa nating driver boy. So susuklian lang natin yan ngayon. So eto boy, dalawang wawa. Suklian natin yan ng 20 mga tropa. Yan o, dumadami na yung sumasakay dito sa jeepney natin guys. Gagamitan na natin to ng teknik mga tropa. Ayan, mabilis ang pagsusukli lang pala yung gagawin natin dito boy. So eto guys, suklian natin to ng 85 mga tropa. Tapos eto naman yung isa guys. Magkano yung sukli nito? Syempre, ang sukli niya dito is 37. Wala naman siyang discount dito kasi hindi siya senior or di siya estudyante mga tropa. Sobrang bilis natin magsukli dito mga tropa. Ayun o, tamang upo lang yung driver natin dun boy. Kasi nga meron na siya dito conductor slash barker mga tropa. Ayun o, magtatawag na rin tayo dito ng pasahero guys. <laughs> Tayo na rin ang barker niya dito for today's video mga tropa. Tara, check nga natin dito guys. Eto siya boy oh. Tamang upo lang siya dito habang tayo nagsusukli ng pasahero. <laughs> Eto mga tropa, puno na tong jeepney ni Idol. Nga natin dito guys. Ilan pa ba yung kulang dito boy? So tara tara guys, baba nga tayo dito mga tropa. Eto, puno na dito yung jeepney ni Idol. Dito, napasarap yung upo dito ni tropa. Oy tropa, tara na, biyahe na tayo dito. Eh puno na dito yung jeepney mo. Ayun o, ayaw mo pa bang umalis? Matatagalan ka niya sa pag-ikot. So eto guys, eh puno na yung jeepney dito ni tropa. Ayaw pa niya dito boy. Parang nakatulog ata ito ng gising dito mga idol eh. So yan mga tropa, paano tayo babiyahin na ito guys? Eh tulog yung driver natin dito mga tropa. Ayun o, nakaupo lang dito guys. Oh min, oy idol, ano na, nakatulog pala tong driver natin. Naku naku. Eh kanina pa ako nag-aantay dito, kanina pa puno tong jeepney niya eh. Eto boy, sakay na tayo dito mga tropa. Yan, sarado natin yung pinto dito mga idol. Yun, sa wakas, nakalarga na rin tayo. Grabe tong driver natin guys. Nakatulog mga tropa. Oh man. So guys, bumabiyahe na pala kami ditong Balagtas mga tropa. Ayun. Eh buti na lang hindi kamote tong jeepney driver na napagkonduktoran natin mga idol. Eh so yun. Eh aantayin lang natin tong mapunta sa terminal mga tropa. Tapos babalik tayo mga idol para makuha natin yung sahod natin mga bossing.
Ito nga pala yung sinasakyan natin jeepney dito guys. Oh, naka-long jeepney siya dito mga tropa. Yan, nagbaba siya dito ng pasero mga bossing. So tara tara, susundan lang natin yan mga tropa na bumiyahe mga idol. Ito guys, oh, sobrang, uy naku, oh no, anyari mga tropa. Nakuhaan natin sa camera yung ano guys, yung banggaan, naku. Kamote daw mga idol, oh man. Ito guys, buti na lang hindi tayo nasaktan dun mga tropa. Eh, meron pa naman tayo ditong dalang mga pasero mga idol. So yan guys, papanoorin lang natin mag-drive to si tropa kung kamote ba to mga bossing. <laughs> Yan, okay naman dito eh. Yung kanina yung kamote guys, mabilis magmaneho mga tropa. So yan guys, ito susundan lang natin tong jeepney nito ni tropa. Meron ng pumara mga bossing. Ako, ibaba mo na yan idol. Ito guys, meron ng pumara dito sa jeepney namin guys. Yan, bumaba na si tropa. Yun oh. Ilan yung bumaba dito? Naku, ang dami nun na. So eto guys, meron pumara ulit dito mga tropa. So yan boy oh, dire-diretso lang to si bossing guys. Oh, teka teka, meron ditong isang pasero. Hinto ka dito. Ayan oh, meron pasero dito boy. Teka teka, sino yung binaba mo dyan idol? Patingin nga ako ng binaba mo. Yan oh, meron pasero dyan oh, bakit hindi mo hinihintuan? O tara tara, susundan lang natin tong jeepney dito ni Idol guys. Eto guys, andito na pala kami sa may barangay Wawa mga tropa. Yan oh, meron nang pumara dito sa jeepney ng bossing natin guys. Yan, check nga natin dito boy kung ilan yung bumaba. Ayun oh, medyo marami rin yun mga tropa. O tara tara, yan oh, let's go. Malapit na tayo dito sa Balagtas mga tropa. Andito na tayo. Papanoorin lang natin to mag-drive guys. Eh parang kamote to mga idol eh. Ayun oh, nabunggo pa dun sa pader mga tropa. Yan, nagsibabaan na yung mga pasero guys sa wakas. <laughs> Eh so yun boy, naaksidente pa tayo dun bossing ha. Kamote ka siguro mag-drive no. So eto guys, binigyan ako ng 600 na sahod dito mga tropa. Let's go. Siyempre, bibili natin yan dito ng chicken. Reserve natin yan para mamaya mga bossing. Eh tapos na pala tayo maging konduktor dun sa unang driver na na-applyan natin dito mga tropa. Kaya ngayon maghahanap na naman tayo ng panibagong driver dito guys. Eh maghahanap tayo dito boy ng mga driver na kailangan ng konduktor mga tropa. Uy, meron pang tumawag sa atin dito boy.
Idol, idol, hi Kuya Imbo. Eh, kamusta ka?
Okay naman ako dito. Eto guys oh, andito yung driver boy. Eh naghahanap ka ba ng konduktor dito? Pwede ako. <laughs> Hindi naman ata to naghahanap guys eh. Uy, eto si idol oh. Eh kailangan mo ba ng konduktor dito tropa?
Uy, idol, kailangan ko ng konduktor dito. Magkonduktor ka na lang sa akin.
Eto daw guys, magkokonduktor daw tayo sa kanya dito for today's video mga tropa.
Eh so yun, ito guys, ito pala yung jeepney na sasakyan natin boy. Eh so tara tara, sakto. Nakakita agad tayo dito ng jeepney driver na pwede nating <laughs> mapagkonduktoran mga tropa. Ayan o. Eh teka teka, pupunta lang kami dito sa terminal mga bossing. Naku, kalimutan natin isarado yung pinto dito mga tropa. Yan, sarado natin guys. So eto boy, magkokonduktor muna ako dito sa pangalawang jeepney driver na <laughs> tutulungan natin magsukli dito mga bossing. Ayan, nagpapark na siya dito mga tropa. Uy, andito pala si Idol boy. Driver na siya dito. Ito pala yung lagi kong konduktor dito mga tropa. So eto guys, oh, tingnan nyo mga nakalong jeepney dito mga idol. Ang astig. So eto guys, ako pala ang konduktor na itong bacon dito mga tropa. Dapat pala dito na lang tayo nagkonduktor guys. Eh syempre, pagtapos natin dito kay tropa, dito naman tayo kay Idol. Ayan oh. Eto boy, kay Kuya Zipot mga tropa. Sa kanya naman tayo. Eh so yun, lahat ng long jeepney dito guys, magkokonduktor tayo mga tropa. Gusto nyo ba yun? O eto guys, ang dami ng mga driver na pumupunta dito mga tropa. Ayan oh, ang astig boy. Tara tara, ang dami ng mga nakalong jeepney dito mga tropa. Eh so yun, magkokonduktor pala ako dito sa lahat ng mga nakalong jeepney boy. Kaya ayan, uupo na tayo dito kay tropa. Baka mamaya mawalan pa tayo ng upuan eh. Yan oh, astig no. <laughs> Meron na nagbayad sa atin dito mga tropa. Yan, susuklian na natin yan mga bossing. <laughs> So pagtapos natin dito sa driver na to guys, maghahanap naman tayo ng ibang driver dito mga tropa. <laughs> So lahat ng nakalong jeepney dito guys, magiging konduktor nila tayo ngayon boy. Gusto nyo ba yun mga tropa? Eh magiging konduktor nila yung idol nila dito mga bossing. Ayan oh, tingnan nyo. Ang dami nakapila dito guys sa may Bulacan to Balagtas Terminal mga tropa. Kaya ayan, bilisan natin dito boy. Let's go. Eto guys, tapos na pala tayo dito magsukli mga tropa. Eto, bumabiyahe na dito yung jeepney natin guys. Yan oh, napakaangas nako. Meron pa ditong pumara sa atin at bumaba guys. Yan, meron mga bagong sasakay mga tropa. So, kukunin natin yung sukli niya ni Idol. Parang galit pa. So yun boy. Oh, pakiabot lang ng bayad tropa. Oh, pakiabot lang oh, yung bagong sakay dito. <laughs> So yan guys, ayan na, inabot na dito. So susuklian natin itong mga tropa. Tandaan yung pera niya. Susuklian natin dito ng 57 guys. Pagdating natin ng Balagtas Terminal guys, hanap naman tayo ng ibang driver na pagkukonduktoran mga tropa. So eto nga pala guys yung jeepney na sinasakyan natin boy. Napakaganda ng jeepney dito ni Idol guys. Ayun, oh. Eh, so yun mga tropa, let's go. Eh, tamang biyahe lang dito si Idol oh. Kamote magmaneho, napakabilis mga tropa. Oh man. Eto boy, andito na pala tayo sa may Balagtas to Bulacan Terminal mga tropa. So tara tara, eto guys oh. Antay na lang natin dito na dumating yung jeepney na sinasakyan natin mga tropa. Ayun oh, nakikita ko na siya dun mga bossing. Eto na guys, papunta na dito mga tropa. Ayan o, let's go. So tara tara, pupunta lang yan sa drop off mga tropa dito. Tapos magbababa yan ng pasahero mga tropa. Ayan o, antayin nga natin dito guys, let's go. Eto na, bababa na yung mga pasahero natin dito mga tropa. Nagsibaba na silang lahat guys, ang dami, let's go. Eh so yun guys, eto boy, tapos na tayo dito kay idol mga tropa. Eh dito naman tayo sa isa nating idol guys. Sa kanya naman tayo magiging conductor dito boy. Ginagawa niya na tayong conductor dito mga tropa. So eto guys, andito na, binigyan na tayo ng sahod dito mga bossing. So tara tara, punta na naman tayo dito sa isang jeepney guys. Ito naman yung next nating pagkokonduktoran mga tropa, yung long jeepney ni idol. So tara tara, sakay tayo dito mga bossing. Opya, saka sarado natin yung pinto mga tropa, let's go. So tara tara, ito naman ang next nating driver guys, ang astig. <laughs> Ang dami na nating napagkonduktoran dito mga bossing. So eto guys, oh, ang dami mga nakapila dito mga tropa. Oh min. Eh, so yun guys, eh mag-iintay lang pala tayo dito mga tropa. Baka dito ko na lang siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So yun boy, let's go. <laughs> Pinag-aagawan nila ako dito mga tropa. Ito nga pala yung mga jeepney driver na pinagkonduktoran natin dito boy. Long jeepney yung mga gamit nila. <laughs> So yun guys, hanggang sa muli, paalam. Eh yun, mag-aantay lang pala ako dito ng mga pasahero guys. Habang nag-aantay tayo dito mga tropa, ito yung mga jeepney ng idol natin. <laughs>